Handa na mi!
Yan.
Kahit wala
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Narinig mo ba yun, Ina, Michael?
Ay, kahit wala kang ano, kahit wala kang
Handa na mi! Kahit wala ako sa inyong intro.
Yeah! <laughs> Sek, ako nga sawang-sawa na ako dun sa intro na yun. Talagang
Kaya nga.
Ah.
sumasakit na nga ulo ko, eh, 'di ba, oo.
May nag-react din nga sa ano, eh, sa ating live audience.
<chuckles>
Sabi sawa na rin daw sila dun sa intro natin. Palitan na nga kasi isama na si Sec. Hay naku, anyway, okey.
Hindi ko naman hindi ko naman pinipilit yung sarili ko.
Sino ba nawawala sa atin, ba't parang ba't parang nagba-battery kayo?
Hindi ko naman pinipilit yung sarili ko kung ayaw naman sa'kin ba't ko naman ipipilit.
Kaya <laughs>
<laughs> Okey, oh sige mag-pili nuts na muna tayo, Sec.
Oh, sige mag magka magkaisa na tayo, sino ba gagawa, kami ba o kayo? Sa magkaalaman tayo para mat matapos at magawa ng bago.
<chuckles> Ito na naman. Sabi nila nun may ginagawa na, eh, never naman dumating.
Kaya nga, eh.
Ay naku, at saka na natin pag-usapan.
Oh, sige.
Sige, o pili nuts na muna, Sec.
Okey.
Pili ka lang ng isa sa aking mga sasabihin.
Pili na. Oo, kailangan, ah, kailangan pumili ka isa Sek, kailangan pumili ka ng isa, kailangan talaga.
Una, naku ito. Annulment.
Isa lang, isa lang. Oo.
Annulment, legal separation, or divorce?
Yan.
Divorce!
Yan, aba,
Yan.
Ah.
okey. Sunod, pili nuts. Kasal, sakal, o kalas?
Yan.
<chuckles> Ang hirap, ah. <laughs>
Oh, ano?
Ha?
Oo.
Ano, gusto mo? Sige mai masisilo ka.
Oh, sa kuwan na lang, sakal, sakal na lang, sakal.
Sakal. <laughs>
<laughs> Ma sabi ko masisilo ka diyan, eh.
Aray, okey. Ah
Oo, oh.
<chuckles> Para parang
Sino ang pipiliin mo makasama?
Yan.
kuwan, eh, Ina parang pain, eh, parang pain.
Oh. Pain ano?
<laughs> May nag-aabang ng sagot dun ni Sec, may nag-aabang, okey.
<laughs> Sabi ko nga, eh, masisilo ka, eh. Hindi, meron talaga, oo. Merong matutuwa, merong mabubwisit.
Sino ang pipiliin mo makasama sa
Oh.
Oo.
tatlo sakali't ma-stranded ka sa isang isla? O sino pipiliin mo makasama, si Digong, si V P Sara, o si Harry Roque?
Yan. Hmm. Hmm, sino?
Si Harry Roque para pwede kong sakyan para umalagwa sa dagat.
Hoy, ito talaga si Sec. Okey, o sige sunod.
Okey,
Sino
Oo.
oo.
naman ang pipiliin mo na business partner?
Oh, oh.
Si Mayor Alice Guo, si Chavit Singson, o si Senator Senator Cynthia Villar?
Yan, ganda 'to. Yan. Yan, oh, sino? Business partner, ah.
Eh, si Mayor Alice Guo.
Yan, oh.
Yan, oh.
Dahil kuwan, dahil, ah, dahil magulo yung kanyang mga dokumento, pwedeng ako yung pumuno.
Bakit nga, bakit, bakit? Oh. Yeah.
<laughs>
<laughs> Okey, okey.
Okey.
Oh.
Ah.
Sino naman ang pipiliin mo na pwedeng ninong o ninang ng iyong anak?
Oh. Ayan.
Si Speaker Martin Romualdez, President Marcos, or Senator Imee Marcos?
Yan, naku, oh, 'yan. Ayan. Oh, sino?
Eh, si Senator Imee Marcos dahil nagustuhan ko yung kanyang kuwan, eh, yung kanyang Valentine na Valentine
Oh.
<chuckles>
TikTok. Yung, ah, Cupido, oh, yun, yun.
Ay <unintelligible> wing,
Oo. Okey.
'Di ba?
wing, wing. Okey, okey, sige.
Oh, eto.
Ah.
Kung meron kang E S P, talagang E S P powers, sino ang una mong hahanapin para maituro sa mga otoridad?
Ah, powers, ha? Hmm.
Si General Bantag o si Pastor Apollo Quiboloy?
Si Quiboloy si Quiboloy, si Quiboloy.
Ah, baka meron pa iba. Sino? Hmm.
Dahil, ah,
Ah.
Oh, si Quiboloy.
dahil maga mas malaking hamon yung anak ng Diyos.
Iyan, naku po.
<chuckles> Okey.
Okay, at huli sa Pili Nuts, kung ikaw naman may superpower, sino ang gusto mo talian sa kamay at takpan ang bibig o tanggalan ng kapangyarihan?
Oh, ikaw. Yan. Go.
Si Xi Jinping, si Putin, o si Netanyahu?
Oo. Eh, yung pinakamalapit sa'tin.
Yan. Sino, sino? Sino ba pinakamalapit sa'tin?
Si Xi Jinping.
Tama.
Oo.
<laughs>
<chuckles> Okay.
<unintelligible> <chuckles>
Okay, o go, Michael.
Madali lang yan si Panda Bear, oh. Ako naman, charot o trulalo? Unang tanong, charot hindi totoo, trulalo totoo. Unang tanong, Sek, sang-ayon ka ba na basta Pilipino ang napatay ng dayuhan ay act of war na? Kahit makapili.
<chuckles>
Hindi ko natigil, no? Kahit makapili.
Trulalo! <clears throat>
Okay. O, hindi. Ba't hindi mo nilalagay dito? Ano? Uh, <chuckles> oh, pangalawang tanong.
<chuckles>
Kapag lumabas na ang warrant ng I C C laban kay Duterte, mag-aala, mag-aala Quiboloy ba sa tingin mo si Digong?
Trulalo!
Trulalo, ha? Okay, okay. Ikatlong tanong, sa tingin mo, may pag-asa ba magbalik ang dating relasyon ng Marcos Duterte tulad sa panawagan ni Baste?
Mm.
Charot!
Charot talaga yan, ha? Oh, last question, Sec.
Ah.
Hunyo na, ha? It's June. Panahon na ba ng singilan sa mga nabitiwang salita ng mga hotshot na bad shot na ngayon? <clears throat>
Trulalo!
Yeah, okay.
Trulalo. Okay, June na. Hintayin natin ang mga ganap sa mga Hunyong ito.
Ah, June bright.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. May
Thank you.